Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba?
Ang magulang, kapag nagkapera, binibili agad ng pagkain para sa mga anak. Pero minsan, may mga anak na kapag nagkakapera, tinatago pa sa magulang. Kaya busugin mo ang iyong magulang, kagaya ng pagbusog niya sa iyo nung bata ka pa. Busugin mo sa pagmamahal. Busugin mo sa respeto at alaga. Dahil ikaw ang unang pangarap nila dito sa mundo. Kaya kapag napagalitan ka ng magulang mo, disiplina yun. Dahil masakit sa magulang na paluin ang kanilang anak. Pero mas masakit sa magulang na lumaki ang anak na walang respeto sa magulang.
Puso, tanging ikaw ang huhubog sa iyong bukas. Huwag mo sanang akalain natutulog pa ang